Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo! Sabihan mo, pag gawin niya yan, ibiyahe na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa The Hague.
Tiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. Mahirap kayo, putang ina, sige. Mag, magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. Mahirap kayo, putang ina, sige. Mag, magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. Mahirap.
Sinasabi ni President Marcos, hindi namin, hindi namin ni-recognize ang I C C kasi hindi natin membro. Hindi kami nagko-cooperate sa I C C. Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! Ako! Naging chief P N P ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo! Huwag niyo akong lukuhin! Commitment sa Interpol! Bullshit! Interpol! Presidente ka! Presidente ka ng Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Magpa-pressure ka sa Interpol? Ha? Pero ang lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa I C C. Atat na atat sila na ibiyahe si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba katungkulan na ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon to, def- to protect, to serve and protect the Filipino people? Sino siniservisyohan niya? Yung mga dayuhan, hindi ang Filipino people. Kasi ang Filipino people, yun ang pinadala niya doon sa The Hague. Alam nyo, habang, habang kinakarga siya sa eroplano, nag-struggle sila doon. Wala na ko ibang magawa dahil nandoon ako sa Davao, ino, uh, kino-coordinate ko yung ating mga, yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol.
Hindi ako sumama sa sa Hong Kong dahil sa gabi na yon, alas tres sa madaling araw dapat ang biyahe ko papuntang Hong Kong. Pero merong nag-leak sa akin na impormasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Huhulihin sila pagbalik nila dito galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si Ace B-, uh, Bingbong Medialdea. Sabi ko, sir, meron ng warrant. Hindi na ako hahabol dyan. Asikasuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for certiorari and uh, uh, pro- prohibition. Kinordinate ko yung ating mga abogado, sila Attorney Torreon. Pero nung kinarga na siya, wala na ako, ano bang gagawin ko? Alam yung nagawa ko? Naghanap ako ng tao na kakilala yung piloto ng eroplano. Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo! Sabihan mo, pag gawin niya yan, ibiyahe na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa The Hague. Kaya sabi ko, merong, merong nagko-communicate sa amin dalawa eh. Sabihan mo, sabihan mo, pagdalahin niya si Pangulong Duterte doon, mananagot siya sa taong bayan. As the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa The Hague.
Tiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. Mahirap kayo, putang ina, sige. Mag, magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. Mahirap kayo, putang ina, sige. Mag, magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. Mahirap.